And so we are back right now mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. For today's vlog is another unboxing series naman tayo, unboxing number nineteen sa ating parcel for today's video. So yung nabili natin is yung L E D light, yan, ang D R L. Parang, parang ganun nakita ko eh. Gayang-gaya rin to eh. <laughs> Yeah. Ginagaya natin sa mga ano, sa mga Shopee. Ayan, nakita ko lang to para sa ating G Y six one two five Flare. Okay, para kay Red to. So, unbox na natin. Kunin natin yung gunting. Ang awiting ito'y para sa'yo. Charot lang. Yan, ito na yung ating car L E D strip light. Ayan, daytime running light. Ayan, parang ganun. thirty millimeters yata yung order natin. So, tara, unbox natin. Ayan. Bali, sa isang ano, dalawang piraso na siya mga buddy. So, may kasama na siyang double-sided tape. Ayan. May kasama na siya. So, titesting natin ito. Kunin natin yung isa ulit. Ah, dalawang piraso yung order natin mga buddy. Ayan. So, <clears throat> meron tayo ditong battery. Ayan, galing din to sa Shopee. Nabili ko lang to around of two hundred pesos. Ayan, tingnan natin nasan dito yung positive. Nandito yung positive, nandito yung negative. So, tatry natin. Testing. Yun lang, nakalimutan ko yung ano, yung ating wire. Wait lang, kukunin natin mga buddy. At eto na mga buddy. Sorry, medyo natagalan. Kunin natin, lagay na natin dito sa ating positive. At check muna natin ka hindi naka, ano, hindi sila nagkadugtong. So, ito, negative. Ayan. So, itatry natin. Tabi muna natin yan. So, try natin ito. Siguro yung itim is yung negative. Ayan. Tapos naman ito yung positive. Red at ano to, yellow. Ayan. Yan yung red. Tapos ito yung yellow. Yan. Para mag-signal light ka mga buddy. Ito naman yung red.
Okay. Okay, tatandaan natin yan mga buddy ah. Ito para sa signal light to, yung yellow. Tapos ito, nasa ano naman, nasa red park light. Yan, astig. Pag switch mo ng ignition, gaganyan yan. Okay, tapos pag switch mo naman sa signal light, gaganyan yan. Ting! Ah, may, may kasama na siyang relay. Okay? So, ito naman, sa kabila, titesting natin. Sasabay natin yan. Yung dalawa. Ah, testing muna natin yung isa. Kung gumagana. Ayan. Dito sa red. Dito ka nga. Huwag ka dyan. Sa red. Ayan, gumagana. Tapos dito naman sa yellow. Gumagana rin. Okay? Gumagana lahat yung nabili natin. Tapos ito pa yung isa. Set check na rin natin to. Para isang ano, isang testing na lang. Yung red, yung negative, tapos yung red. Wait lang. Okay. Hindi pala pwede silang sabay. Hindi sila pwede magkasabay. Uh, hindi aandar yung isa. Yung red naman. Tapos yung yellow. Ayan. So far so good mga buddy. Uma, na, ano, gumagana lahat. Itong isa. Ayan. Isa pa. Ayan. Okay. So far so good, gumagana lahat yung nabili natin sa Shopee. Ayan. Maraming salamat seller. And then kakabit natin to. Ito sa kay red pag nagka oras ako. Okay? Kakabit natin yan. Tsaka aayusin natin yung kanyang horn kasi parang hindi na gumagana. Okay? So maraming salamat sa lahat ng nanonood and don't forget to like, share, and subscribe na rin sa channel ko. Kahit hindi ka na manood, <laughs> importante nakasubscribe ka <laughs> sa mga sa channel ko. Okay lang yon. Okay? Thank you, thank you. And once again, this is your Dinoz Vlog signing off. Aroo!